Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, no, uh, ibabahagi ko po sa inyo or ipapaalam ko po sa inyo yung ginagawa ko noon, halos twenty-three years ago, no? two thousand two. Ayan, two thousand two hanggang ngayon kaibigan, ang bagay na ito ay ginagawa ko po bilang isang sarisaristore business owner. At nakatulong po ito. As a matter of fact, nakikita nyo naman, from two thousand two hanggang ngayon, two thousand twenty-five, nakatayo pa rin po yung ating negosyong tindahan, yung ating sarisaristore business. Thank you so much God, no? Nakatayo pa rin po ito. Kaya sulit, worth it po ang ginagawa ko noon pa man hanggang ngayon kaibigan. Kaya gusto ko pong ibahagi ito sa inyo. Dahil alam ko kaibigan, makakatulong po ito. Lalo na't ikaw ay bago pa lang nagsimula ng iyong negosyong tindahan at lalo na po kung maliit lang talaga yung puhunan. Makakatulong po ito sa iyo para mapalago nyo po ang iyong negosyo, yung napakaliit na puhunan mo, mapalaki nyo po at talagang tuloy-tuloy ang paglago ang iyong negosyo. Kaya sana panoorin nyo po ang video ito hanggang dulo. And kung hindi kayo nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. No? And please don't skip the ads po, no? Malaking tulong ito sa amin. So ayun kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo, no, yung bagay na ginagawa ko noon pa man mga twenty-three, malapit na twenty-three years talaga kaibigan. Alam nyo naman, nagsimula ako sa one thousand na puhunan noon. So hindi ako nagkamali sa aking ginawa kaibigan, no? Sa pamamagitan ng aking ginagawa noon hanggang ngayon, napalago ko po yung aking one thousand na puhunan. Yung tindahan natin ay again twenty-three years na. Thank you so much God. Kaya sana gawin nyo rin po ang aking ginagawa at tiyak po, tiyak, lalago rin po ang inyong sarisaristore business. Yan mga kaibigan, dumating na rin si Puregold, yung aking hinihintay. <laughs> Katulad ng sinabi ko kanina, dear friends, na ako talaga, ito talaga yung aking ginagawa, no? Kahit pa maliit yung aking pera, kahit gaano man kaliit, as much as possible kaibigan, ay ito talaga, no? Binibili ko po ng mga paninda, iniro-roll ko po. So, hindi muna ako magsisave. <laughs> Ugali ko na talaga, dear friends, ayan, na, na mag-ipon, no? Mag-save. Teka lang, i-on natin ang lights. Ayan, so, ayan. So, thank you so much, Senyor Santo Niño. Thank you so much, Lord Krishna. Thank you so much, God, sa blessings. So, kaibigan, again, ugali ko na po talaga ang mag-ipon. So, The other day po, may mga nagbayad ng utang kay Ate J B kasi naman katapusan ng buwan, February twenty-eight. And kaunti lang po <laughs> ang nakapagbayad kasi yung iba, uh, na late yung kanilang uh, sweldo, no? Yung kanilang sa Hello, Francis! Maliligo na si Francis, kaibigan. Hello!
Laba pa ko.
Ay, maglaba pa daw, maglaba pa daw siya, kaibigan.
Ligo. Laba, ligo. Libang. Libang laba.
<laughs> So, masaya ko, kaibigan. Thank you so much, God, no? At uh, may partner tayo na mabait at tinutulungan tayo.
Ano yung mga medyas? Asa na itong sapatos laban na ito na ako.
Maglalaba pa daw siya, kaibigan.
Yung anak nila laba-laba.
Eh, maglaba daw siya. Hello, Francis, maglaba ka? <laughs>
Sige, balik.
Ayan. So, ang kaibigan, back to our main topic, no?
Tagal na yan eh.
<laughs> Maglaba rin siya ng shoes niya. Ayan. So, bait talaga ni Francis. <laughs> So, again, again, kaibigan, back to our main topic. So, kaibigan, ito talagang ginagawa ko, no? Uh, alam niyo naman, palagi ko sinasabi sa mga videos na set aside, mag set aside tayo ng pera para mag-iipunin natin, i-save. Pero kaibigan, kung hindi talaga kaya, katulad uh, the other day, may mga nagbayad po ng utang kay Ate J B, pero, uh, so, saan dito kaibigan? Ako display pala, oh, sabi ko kay Francis, ang mga kaibigan, no, nadalhin mo na sa tindahan kasi i-display ko po. So, uh, the other day kaibigan, again, may na mga nagbayad po ng utang nila, pero kaunti lang po, kaya hindi muna ako naglagay ng pera sa aking alkansiya. Binili ko <laughs> lahat ng aking, uh, yung pera na nakolekta ko, pang, mga, yung mga binayad sa utang nila, no, yung mga customer ko kaibigan, uh, binili ko ng mga produkto. Ito po, kay Pure Gold na four thousand two hundred twenty-seven. Ngayon lang po ito dineliver. And then, uh, yesterday po, nag-deliver rin sa akin si Grocery. So, niro-roll ko talaga ang pera ko kaibigan, no? Kahit gusto ko mang mag-ipon, pero kung sa tingin ko, maliit lang ang pera ko ngayon, as of now, hindi muna ako mag-ipon. Ayan. So, ito ang resibo ni Grocery. Dear friends, ayan, ayan, ayan. Ayan, sabi ko kay Francis na ilagay mo na dito yung ating, uh, ano po, yung ating mga stocks from Pure Gold kasi magdi-display si Ate J B. Ayan. So, andun pa si Francis mga kaibigan. Ayan, di ba? Sipag ni Francis. Thank you so much, God. Ala, sakit na daw tiyan niya. <laughs> Ayan, ang bigat kasi kaibigan, no? Sabi ko siya na lang. Uy, wala na. <laughs> Masakit ang tiyan niya. Punta pa siya sa C R, kaibigan. Ako na lang, no? Ako na lang. So, kaibigan, no, again, no, um, pag konti lang po ang pera nyo, gusto mo mag-ipon, eh, tsaka na lang po. Katulad ng ginagawa ni Ate J B. Ayan, sa tingin ko, ano to, sabon. Ito yung ginagawa ko, kaibigan, roll-roll lang ng pera, no? Ito yung ginagawa ko rin po noon nung nagsimula kami ng aming tindahan, twenty-three years ago. Ayan, ang bigat. twenty-three years ago, nagsimula kami ng tindahan, two, ah, mag twenty-four na pala. two one or yeah, two thousand one? Ano, two thousand two pala ako nagsimula ng aking tindahan, kaibigan. two thousand two. And then, ang ito, ito yung ginagawa ko no, no, roll-roll lang. Kahit ba noon, five hundred lang yung aking benta, ay punta agad sa palengke. No? Para talaga maroll. Ayan, off muna natin ang lights kasi nagsisave tayo ng energy. <laughs> Para kaunti. Ayan, siguro ito chicheria ito, kaibigan, no? Kasi ma-, ah, hindi siya mabigat. Tingnan nyo, malaki yung box pero hindi mabigat. So, chicheria talaga yan. So, kaibigan, no? Again, ha? Simple tips galing sa kay Ate J B na twenty-three years na po nagtitinda. Kung hindi talaga kaya mag-ipon, tsaka na lang. Ayan, pero dapat talaga mag-ipon tayo. Pero again, kung kaunti lang pera natin, tsaka na lang. Papakita ko sa inyo yung aking alkansiya. Nasa, oh, di ba? Oh, savings. Di ba? Konti, ito pa lang, one day. <laughs> Ayan. Pero kaibigan, no, nakuha na po ako. Ayan, yun, tingnan nyo yung savings ni Ate J B, tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. O, di ba? Kunti na lang yung pera ko kasi nga nilagay ko sa bangko. O, di ba? Ah, January twenty-nine, two thousand twenty-five. Nakakuha tayo ng, ah, nakasave tayo ng twenty thousand one hundred forty. Ay, yung twenty thousand diniposit ko po sa bank. Tingnan nyo. twenty thousand deposit to the bank. Ayan. <laughs> twenty thousand deposit to the bank. O, di ba? Ayan. Maganda talaga, kaibigan, na may savings tayo. Ay, konti na lang ang laman. Tingnan nyo. Halos wala nang laman, no? Pero okay lang. Ayan, tingnan nyo. Oo, oo, oo. Ang ganda, ganda. Gusto ko lang pagmasdan ng ang bote. Ang ganda kasi, no? Ayan. Gawa tayo ng thumbnail. O, di ba? <laughs> Ayan, kaibigan, ha. Mag-save tayo ng pera. Pero kung hindi kaya malaki i-save, konti lang. Tingnan nyo. Ang sinave ko, mga one twenty lang. <laughs> Kasi konti nga lang nga yung aking uh, pera na nakolekta sa utang. Ayan. So, yung iba kasi, kaibigan, hindi pa sila nagbabayad ng utang. Ayan. Hindi pa sila nagbabayad. Yung iba, nagbayad na. O, hindi pa ito nagbayad. Ito, ang laki ng utang, kaibigan, pero hindi pa nagbayad. Pero magbabayad naman yan. Sa, maybe sa sahod lang talaga. No? Sa, actually, sahod din na, pero natagalan ang kanilang sahod. Ayan, so meron tayong customer sa labas. Hello! Oy, yung kapatid ko na maganda. Hello, Jamaica. At yung pamangkin ko, ang bless ni Tito, ay ka good boy. Lagyan talaga ng good boy para mag-bless. Ang good boy. <laughs> Kapatid ko po yan at pamangkin, no? Bibili sila ng ulam. So, yun, kaibigan ha, dito na muna kasi si Ate J B ay magdi-display pa ng ating mga paninda. Again ha, dapat talaga mag-ipon po tayo. Kahit maliit, mag-ipon tayo. Pero kung hindi kaya ngayon, wag na muna. Unahin muna natin na uh, punuin ng stocks yung ating tindahan para kung si customer ay maghanap, meron po tayong ibibigay, di ba? Ayan, thank you so much, kaibigan ha. Lagi nyo lang po tatandaan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi posible na umasenso ang buhay natin. Basta madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, Ayan, oh no, masipag tayo. At of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless. Love you all. Asenso tayo, claim it. Thank you so much. Bye-bye.